Off duty na naman, mga kabote. Tara, samahan niyo ako, kasama ko si team leader at ang buddy ko, pupunta tayo sa S&R. Kakain tayo at syempre, mamimili rin ng kaunti. Pagpasok pa lang, grabe, ang laki talaga ng S&R.
Suot, puso pa rin ang gamit. Serbisyo.
Parang gusto mo nang maglibot agad kahit hindi mo pa alam kung anong bibilhin mo. Pero syempre, bago ang lahat, kumain muna tayo dahil gutom na kami. Kaya diretso na kami sa food court. Dito pa lang, naamoy ko na agad yung pizza, chicken, at kung ano-anong pagkain. Nakakagutom, naamoy pa lang. Ayan, umorder na nga kami. Ako syempre, chicken. May unlimited refill pa ng inumin, kaya sulit.
Tata Bote, laging handa para sa bayan, buong puso't gawa.
Mapagmahal, matatag, tunay. Pulis na totoo, sa kabutihan kasabay.
Tata Bote, inspirasyon sa
Habang kumakain, napaisip ako, may mga pagkakataon talaga na mapapa-thank you ka sa mga kasama mo sa trabaho.
Tunay.
Kasi halos kalahati ng araw mo, sila yung mga nakikita mo, nakakausap mo, at nakakasama mo sa hirap at pagod. Minsan, tinginan lang, alam mo na agad ang ibig sabihin.
May kabaitan din naman.
Yung tipo ng samahan na hindi mo na kailangang i-explain.
Di nagmamagaling,
Ang gaan sa pakiramdam kapag pare-pareho kayo ng trip,
Tanawin.
Makikita mo
ng sense of humor, ng lakas ng loob.
kahit nakakapagod, Basta para sa bayan, wala.
Kaya pahalagahan nyo rin yung mga katrabaho nyo, yung mga laging nariyan. Hindi lang sumusuporta sa trabaho, kundi sa personal na buhay din. Sa totoo lang, bihira yon. At ayun nga, bago kami umuwi, nag-order pa kami ng pizza, syempre pampasalubong sa pamilya.
Tunay, pulis na totoo.
Kasi kahit simpleng bagay lang, iba pa rin yung saya kapag may maibabahagi ka sa mga mahal mo sa buhay.
Sa bawat biyahe.
Hanggang sa susunod, mga kabote, huwag kalimutan, follow, like, and share. At i-comment nyo kung saan nyo naman kami gustong makita next time. Kita-kits ulit.
Gawa sa mga kwento mo, naiinspire.